C M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nakumpiska ng pulisya ang mahigit sa two point two million pesos na halaga ng shabu at ilegal na baril mula sa dalawang hinihinalang big-time drug traffickers sa isang buy-bust operation sa Batangas City. Ayon sa report ng pulisya, kinilalang mga naarestong suspect na sina alias Romel, singkwenta y uno anyos, may asawa, isang mangingisda at alias Marco, twenty-nine anyos, na isang construction worker, kapwa residente ng Bauan, Batangas. Naaktuhan ang mga ito habang nagbebenta ng hinihinalang illegal na droga sa undercover ng pulis o undercover na pulis kapalit ng mark money. Batay sa ulat, bago na aresto ang dalawa, dakong alas dos kinse ng hapon sa kahabaan ng barangay Dumuclay sa Batangas City, naganap ang pagbebenta ng mga suspect ng two hundred thousand pesos na halaga ng shabu sa isang undercover na pulis. Na-recover sa kanila ang dalawang plastic bag na naglalaman ng three hundred thirty grams ng shabu na tinatay nagkakahalaga ng two point two million pesos. Bukod sa hinihinalang shabu, nakuha rin sa pag-iingat ng mga sospek ang caliber forty-five pistol na may kasama nga magazine at mga bala. Nasa kustodiya na ngayon ng Batangas Police Provincial Office ang mga naarestong sospek at nakatakdang ipagharap ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five at paglabag sa Republic Act one zero five nine one. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.